In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay. Siya'y nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan patungong Jerusalem. May isang nagtanong sa kanya, "Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas?" Sinabi niya, "Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok ngunit hindi makakapasok. Kapag ang pinto'y isinara na ng puno ng sambahayan, magtitiis kayong nakatayo sa labas at kakatok ng katok. Sasabihin ninyo, 'Panginoon, papasukin po ninyo kami.' Sasagutin niya kayo, 'Hindi ko alam kung taga saan kayo.' At sasabihin ninyo, 'Kumain po kami at uminom na kasalo ninyo, at nagturo pa kayo sa mga lansangan namin.' Sasabihin naman ng Panginoon, 'Hindi ko alam kung taga saan kayo. Lumayo kayo sa akin, kayong lahat na nagsisigawa ng masama. Tatangis kayo at mangangalit ang inyong ngipin kapag nakita ninyong nasa kaharian ng Diyos sina Abraham, Isaac at Jacob at ang lahat ng propeta, at kayo namay ipinagtatabuyan sa labas. At darating ang mga tao buhat sa silangan at kanluran, sa hilaga at timog, at dudulog sa hapag sa kaharian ng Diyos." Tunay ngang may nahuhuling mauuna at may nauunang mahuhuli. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin.
Ng pagbasa sa mabuting balita ngayon mula kay San Lucas, pinaalalahanan tayo ni Jesus na ang pagpasok sa kaharian ng Diyos ay hindi madali. Kinakailangan ang pagsisikap at tunay na pagbabalik loob sa Diyos. Inihalintulad niya ito sa makipot na pintuan kung saan marami ang nagpipilit na makapasok, ngunit hindi magtatagumpay dahil sa kakulangan ng tunay na pananampalataya at pagkilos. Ang paanyayang ito ay isang babala rin. Hindi sapat na makilala lamang si Kristo, kundi kailangan sundan siya ng may pananampalataya at mabuting gawa. Sa unang pagbasa, binigyan diin naman ni San Pablo ang responsibilidad sa bawat ugnayan, tulad ng paggalang ng mga anak sa magulang, pagtrato ng magulang sa kanilang anak, at makatarungang pakikitungo sa kapwa. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng respeto, katarungan at pagmamahal sa ating mga relasyon. Ang mga kaganapan ngayon sa kasalukuyan bilang Romano Katoliko, pakigugnayan sa ibang tao sa pamamagitan ng pagmamahal at katarungan. Sa modernong mundo ng marami ang dumaranas ng hiwaan at hindi pagkakaunawaan sa pamilya, sa trabaho at komunidad. Bilang mga Katoliko, magandang halimbawa ang respeto at pag-uunawa sa bawat tao. Sa mga sitwasyon ng hidwaan, mahalagang maging tagapaghatid tayo ng pagmamahal at kapayapaan, pag-aalaga sa kalikasan, sa pagharap natin sa krisis ng pagbabago ng klima, tinatawag tayo bilang mga tagapangalaga ng sanglilikha.
Ang mga simpleng hakbang tulad ng pag-iwas sa labis na paggamit ng plastik, pagtatanim ng mga halaman at pagtatapon ng basura sa tamang lugar ay pagpapakita ng paggalang sa nilikha ng Diyos. Pagtulong sa mga naghihirap at pagkawanggawa. Sa panahon ngayon, marami ang nagugutom, walang tahanan, at salat sa pangangailangan. Ang pagkakawanggawa at pagbabahagi ng mga biyayang natatanggap natin ay mahalaga sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga programang pangkomunidad. Makatutulong tayo sa pag-abot sa mga nangangailangan at magdulot ng pagbabago sa kanilang buhay. Pagpapalalim ng pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin at sakramento. Mahalaga ang panalangin sa ating pang-araw-araw na buhay at pagdalo sa mga sakramento, ang pagsisimba tuwing linggo, pagninilay sa salita ng Diyos, at pagtanggap ng sakramento ng kumpisal at Eukaristiya ay naglalapit sa atin kay Kristo at nagpapalakas ng ating pananampalataya. Pagsusumikap sa pagiging mabuting halimbawa. Sa gitna ng mga hamon at tukso, mahalaga ang pagpapakita ng mabuting asal at integridad sa ating mga gawain. Sa bawat lugar na ating pinupuntahan, tandaan natin tayo ay represente ni Kristo. Kaya't dapat tayong maging halimbawa ng kanyang pag-ibig, kabutihan at pagpapakumbaba. Bilang mga Katoliko, patuloy tayong naway magsikap na isabuhay ang mga aral ng Ebanghelyo at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos.
Lalong-lalo na sa gitna ng isang mundo na nagbabago. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!